Okay, sige. Kapag narinig mo ang salitang accountability o pananagutan, anong unang pumapasok sa isip mo? Kasi aminin natin, para sa karamihan sa atin, parang mabigat yung dating, di ba?
Oo, parang may kasamang ano paghahanap ng sisisihin.
Exactly. Yun nga, pressure o kaya yung performance review na kinakabahan ka. Pero paano kung, paano kung yung buong pananaw pala natin dito, mali o baliktad?
Hmm.
Sa pag-aaral natin ngayon, gamit ang mga materyales na dala mo, susubukan nating baliktarin yan. Kasi ang tanong dito, paano kung ang accountability ay hindi tungkol sa control, kundi sa pag-aaruga, sa care?
Kundi,
Ito raw, ayon sa sources, ang sekreto kung bakit may mga team na talagang nagtatagumpay.
habang yung iba, naiiwan, kahit magagaling yung tao.
Oo, at tatalakayin natin yung radical na shift na to mula sa pagiging may-ari o ownership,
Patungo sa pagiging katiwala. Stewardship.
stewardship.
Tama.
At yung core idea dito, bale, ay isang prinsipyo na nagsasabi na yung tunay na resulta, yung pangmatagalan, hindi yan nakadepende sa kung gaano ka lang kasipag.
Ah, okay.
Nakadepende siya sa kalidad ng sistema ng pananagutan ninyo. Nakita natin na dalawa yung kalaban eh. Malabong expectations
Yun. Laging problema yan.
at yung takot na sukatin yung mga bagay na tunay na mahalaga.
Okay, sige. I-unpack natin yan. Magsimula tayo dun sa dalawang mindset. Yung mas familiar muna, yung ownership mindset. Ano ba talaga to? At bakit, bakit siya nagiging problema?
Well, yung ownership mindset, sa una parang maganda pakinggan, di ba?
Oo naman.
Ito yung kaisipan na, akin to.
My project.
Oo, aking proyekto, aking team, aking resulta. At may dala yang matinding sense of responsibility, which is good.
Right. Pero ito yung babala sa sources. Ito rin daw ang ugat ng maraming problema.
Paano?
Kasi sa sobrang pag-aako mo ng lahat, nagiging micromanagement na siya.
Ah, okay. Gets ko.
Yung tipong bawat galaw ng team mo, kailangang aprobado mo. Nagiging gatekeeper ka rin ng impormasyon.
Hmm.
At ang pinakamasaklap, kasi pakiramdam mo pasan mo ang mundo, nauuwi sa burnout.
Naku, naranasan ko na yan. Yung feeling na parang, kung hindi ko to gagawin, walang mangyayari o hindi magiging kasing ganda.
Yon, yun mismo.
So, ano yung alternatibo? Dito na ba papasok yung stewardship? Medyo malalim yung salita eh. Ano ibig sabihin yan sa kontekstong to?
Oo. At yung pinanggalingan niya, mas malalim pa.
Ah, okay.
Kasi ano, nakaugat to sa isang theological na konsepto mula pa sa Genesis two fifteen.
Genesis two fifteen, yung sa Hardin ng Eden.
Tama? Kung saan inilagay ng Diyos yung tao, doon upang ito'y pagyamanin at pangalagaan. Ang central idea kasi is this, hindi natin pag-aari ang kahit na ano.
Okay.
Yung team, yung proyekto, yung resources, lahat yan pag-aari ng Diyos. Tayo, mga katiwala lang o managers.
At alam mo, binabago nito ang lahat.
Okay, interesting. Pero paano, anong nagbabago sa'yo pag yun ang mindset mo?
Nagbabago yung tanong sa isip mo.
Okay?
Mula sa paano to makakatulong sa akin at sa career ko, nagiging paano ko to mapapalago para sa layunin ng tunay na may-ari.
Ah,
Dahil hindi mo na siya pag-aari, hindi ka natakot ipasa yung responsibilidad.
gets. Mas madali mag-delegate.
Mas madali mag-empower ng iba. At ang pinakamalaki, nababawasan yung bigat sa balikat mo. Kasi alam mong hindi ikaw ang may pasan ng lahat.
May kasama ka.
May kasama ka.
Pero sige, gets ko yung theological root. Pero paano to nag apply sa, let's say, isang purely secular na kumpanya?
Magandang tanong.
Sa isang tech startup halimbawa or B P O, pwede pa rin ba yung stewardship kahit hindi yon ang spiritual foundation ng team?
Absolutely. Pwedeng-pwede.
Talaga?
Oo, kasi kahit alisin mo yung theological layer, yung core principle ng stewardship nandun pa rin.
Sabi yung leader, hindi siya ang bida. Ang trabaho niya ay maging katiwala ng misyon, ng kumpanya, at ng kapakanan ng mga tao niya. So yung tunay na may-ari, pwedeng yung...
Mission ng company.
Pwede. O yung values, o yung customers na siniserve ninyo. Ang focus lumalabas sa sarili mo at napupunta sa mas malaking layunin. That shift alone is revolutionary. Dito, dito nagiging very interesting para sa akin. Kasi kung babalikan natin yung original na problema, yung accountability na parang katumbas ng paninisi, paano to binabago ng stewardship mindset?
Hmm. Nag-iiba kasi yung default question ng isang leader.
Okay, anong tanong?
Sa ownership mindset, pag may pumalyang project, ang unang tanong madalas, sino may kasalanan? Di ba?
Oo, laging ganon.
Pero ang isang steward leader, dahil ang focus niya ay pangalagaan yung pinagkatiwala sa kanya, ang tanong niya, okay, anong nangyari?
Hindi sino.
Hindi sino, kundi ano. Anong kailangan linawin sa sistema natin? Anong suporta ang kulang? Anong kailangan nating baguhin para hindi na maulit?
Wow, ang laking pagkakaiba.
Kita mo, mula sa paghahanap ng sisihin, napunta sa pag-aayos ng sistema.
So parang hindi na siya report card, nagiging game plan. Hindi para magbigay ng grado, kundi para manalo sa susunod na laro.
Eksakto. Yan ang pinakamagandang analogy. Dahil ang accountability, sa ganitong pananaw, lumilikha nung tinatawag nating feedback loops.
Feedback loops.
Ito yung cycle ng pag-try, pag-measure, pag-aaral, tapos pag-adjust. Ito yung pinaka-essential na sangkap para sa paglago.
Para sa sports.
Oo, isipin mo na lang ang isang atleta at yung coach niya. Minomonitor ng coach yung performance niya hindi para ipamukha sa kanyang nabagal siya.
Hindi para pagalitan.
Hindi, kundi para makita kung saan siya pwedeng bumilis at lumakas. Ganun dapat ang accountability. Nagbibigay linaw, nagpapalakas ng tiwala at nag-uudok ng improvement.
At may example nito sa sources mo, di ba? Yung Parable of the Talents.
Yes, sa Mateo twenty-five. Perfect illustration yan.
Yung amo, umalis, tapos pinagkatiwala yung yaman niya sa tatlong alipin.
Tama.
Pagbalik niya, tinawag niya sila para alamin kung anong ginawa nila. Yun yung reckoning o yung accountability moment.
At anong nangyari?
Yung dalawang, naging tapat. Yung pinalago yung ipinagkatiwala sa kanila, ang sabi ng amo, "Well done, good and faithful servant.
Ah.
You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness."
So hindi sila pinarusahan?
Hindi. Binaliktad. Binigyan sila ng mas malaking responsibilidad at kagalakan. Yon ang ultimate outcome ng good accountability.
Grabe. Para mas maging konkreto pa to, dun sa sources mo may dalawang case study na parang perfect contrast.
Oo.
Unahin natin yung team na m- nag-succeed, yung Chengkong. Anong pangalan ng project nila?
Sila yung tinawag na The Lighthouse Project.
Lighthouse Project, okay.
Isang non-profit team to na ang misyon ay gumawa ng isang digital learning platform.
So, high stakes, ano yung ginawa nilang tama?
Ang unang-una, sobrang linaw ng misyon ng mga layunin o K P Is at kung sinong responsable sa bawat parte ng proyekto.
Ah, so walang floaters.
Walang floaters. Alam ng lahat yung role nila. Walang turuan.
Okay. Klaro yung why at who nila. Pero sa execution, sa araw-araw, anong ginagawa nila?
Meron silang dalawang ritual na napakahalaga. Una, yung daily stand-ups.
Ah, yung fifteen-minute meeting.
Oo, fifteen minutes lang tuwing umaga. Tatlong tanong lang. Anong ginawa mo kahapon? Anong gagawin mo ngayon? At may humahadlang ba sa'yo?
So hindi lang siya status update. Tool talaga siya para mahuli agad yung problema.
Precisely. It's about catching problems while they're small. Kung may blocker ka, sa umaga pa lang alam na ng buong team. Matutulungan ka agad.
Hindi na aabutin ng isang linggo?
Hindi na. Pangalawa, mayroon silang lingguhang one-on-one check-ins.
Okay, anong purpose niyan?
Hindi ito para mag-report. Ito ay para sa coaching, mentoring, at personal na suporta.
Ah, so may pang-araw-araw na system check, tapos may panglingguhang personal check.
Tama.
Paano niyan nasusubaybayan lahat?
Gumagamit sila ng shared digital tool. Isipin mo, Trello o Asana. Dito, transparent ang lahat.
Ah, so kita ng lahat?
Oo, nakikita ng bawat isa kung nasaan na yung bawat task, sino ang gumagawa, kailan ang deadline, walang sino nga bang gumagawa niyan?
At yung kultura, kumusta?
Iyon ang pinakamaganda. Kapag may isang miyembro na nahihirapan o na-stuck, Ang unang tanong ng team, hindi bakit hindi mo patapos yan?
Kundi?
Kundi paano kami makakatulong?
Grabe. Parang ang layo niyan sa karaniwang corporate setting. At ang maging resulta?
Ayun, naging matagumpay yung proyekto, on time, on budget. Pero higit pa doon, sobrang taas ng moral ng team.
Wow.
At bawat miyembro, ramdam nila na lumago sila professionally. Hindi lang sila natapos ng trabaho, naging mas magaling silang professionals.
So yan ang best case scenario. Ngayon, para mas ma-appreciate natin yun, tingnan natin yung kabaligtaran, yung nangyayari kapag wala talagang accountability.
Oo.
Ito yung tinawag nilang Case Study B, The Whispering Gallery. Anong kwento nila?
On the Whispering Gallery, isang marketing team na puro volunteer sa isang simbahan. So isipin mo, mataas ang passion, di ba?
Oo naman.
Pero underperforming sila, palaging late, inconsistent ang quality, at nung sinilip yung sistema nila, doon nakita yung problema. Pero gaano karaming tao ang target? Anong itsura ng success? Walang nakakaalam.
Ah, walang sukat.
Walang sukat. Pangalawa, yung mga utos, pabigas lang, o kaya sa informal email. Walang malinaw na deadline, walang checklist.
Walang system of record.
Wala. Pangatlo, ang feedback, binibigay lang kapag may mali na.
Ay, yun ang masakit.
At madalas critical pa ang dating, kaya natatakot na yung mga tao na mag-try ng bago.
At paano nila sinusubaybayan kung sinong gumagawa ng ano?
Yun ang malaking problema. Walang sistema.
Nasa isip lang.
Lahat nasa isip lang ng coordinator. At dahil dito, kapag may hindi natapos na gawain, halimbawa, yung poster, hindi nagawa, ang coordinator na mismo ang gumagawa para lang matapos.
Anong ginagawa niya? Nako, yan yung classic savior complex sa leadership.
Eksakto, yan ang term dyan. Imbes na i-empower mo yung team mo, inaagaw mo yung bola.
Akala mo nakakatulong ka.
Akala mo nakakatulong pero ang totoo, tinuturuan mo yung team mo na okay lang hindi tumupad sa usapan kasi may sasalo naman.
At ang ending?
Ang ending, pagod na pagod ka na. Tapos sila, feeling nila hindi sila pinagkakatiwalaan, kaya bumababa ang moral at aalis na lang.
Grabe yung pagkakaiba ng dalawa. Malinaw na hindi lang to tungkol sa pagiging masipag.
Hindi talaga.
Parang yung buong sistema mismo ang may problema sa isa. So, paano mo aayusin ang isang bagay na systemic?
Well, kung systemic ang problema, kailangan din ng systemic na solusyon. Hindi sapat na sabihin mong, "Okay team, maging mas accountable tayo."
Hindi gagana yun.
Hindi. Kailangan mo ng tool. At dito na pumapasok yung konsepto ng stewardship scorecard na binanggit sa sources.
Stewardship scorecard, ano to? Parang performance review na, pinalitan lang ng pangalan.
Hindi. Ibang-iba yung purpose niya. Ang performance review kasi, madalas nakatingin sa nakaraan at sa individual.
Tama?
Ang stewardship scorecard nakatingin sa kasalukuyan at sa hinaharap at sinasakop niya yung buong ecosystem ng team.
Ah, okay.
Ang sinusukat nito ay hindi lang resulta, kundi ang katapatan sa pangangasiwa. Hindi lang ito tungkol sa numero, kundi sa kalusugan ng buong team.
Sige, bigyan mo kami ng example. Ano yung itsura ng K P Is para sa, sabihin nating people or yung mga tao sa team?
Okay. Sa scorecard mo, pwedeng may tatlong kategorya. Una, para sa tao. Pwedeng sukatin dito ay porsyento ng team members na sumasali sa training.
Okay, development.
O yung score nila sa satisfaction survey. O kaya, yung retention rate, ilang tao ang nananatili sa team mo. Mga numero yan na nagsasabi kung inaalagaan mo ba talaga sila.
Makes sense. Hindi lang yung output nila, kundi yung well-being din nila. Paano naman yung pangalawang kategorya, yung para sa proyekto?
Dito papasok yung mas traditional na metrics. Porsyento ng milestones na natapos on time. Yung actual na gastos kumpara sa budget.
Ah, yung mga hard numbers.
Oo, o kaya yung satisfaction scores mula sa mga kliyente. Basically, tinutupad ba natin yung ipinangako natin?
At yung pangatlo, para sa yaman or resources, anong sakop nito?
Lahat ng pinagkatiwala sa iyo na hindi tao o proyekto. Pwedeng yung budget utilization rate, nagagamit ba natin ng tama yung pera?
Okay.
Pwede ring pagbaba ng waste, nababawasan ba natin yung gasto sa kuryente, papel, o kung marketing team ka, yung return on investment ng mga kampanya ninyo. Ang punto ay sukatin ang lahat ng aspeto ng iyong stewardship.
Pero heto ang malaking babala mula sa sources na sa tingin ko napakahalaga. Ang pinakamalaking pagkakamali raw ay kinokolekta mo lahat ng datos na ito, tapos wala kang ginagawa.
Ayo. Totoo yan. Yan ang tinatawag na analysis paralysis o kaya fear of the data.
Fear of the data, ho.
Kinokolektan mo yung scorecard pero dahil takot ka sa pwedeng lumabas na resulta na baka mababa pala yung satisfaction ng team o over budget kayo, iniiwasan yung mahirap na pag-uusap.
So dapat,
Ang scorecard ay dapat simula ng conversation, hindi katapusan.
ah, okay.
Dapat ang tanong taladi, Paig. Okay, ito yung sinasabi ng data. Anong gagawin natin para mag-improve next month? It's a tool for cultivation, not for control.
At parang dito na kumukonekta lahat, no? Yung mga sistema, yung scorecard, yung mga ritual tulad ng daily stand-ups, lahat yan, tools lang.
Tools lang.
Pero ano yung pinakaugat ng lahat para gumana to?
At dito tayo babalik sa simula. Ang lahat ng sistemang to hindi magiging sapat kung wala ang tamang pananaw.
Yung puso.
Ito yung pinakamahalaga sa lahat.
Ang pagkakaroon ng puso ng isang katiwala. Isang pusong masunurin, sa layunin, nagtitiwala na may sapat na probisyon at mapagpakumbabang naglilingkod sa mga taong ipinagkatiwala sa kanya.
Kasi kung wala yon,
Kung wala ang pusong yan, yung stewardship scorecard, magiging isa lang siyang bagong tool para sa micromanagement at paninisi. Yung puso pa rin ang magdidikta kung paano gagamitin ang mga tool.
At doon nangyayari yung kumpletong pagbabago mula sa pagnanais na kontrolin ang lahat na sobrang nakakapagod, patungo sa simpleng pagsunod at pag-aalaga sa kung anong nasa harap mo.
Sobra.
Sabi sa mga materyales, ito raw yung nag-aalis ng takot at pag-aalala.
Oh.
Nagbibigay ito ng tunay na kalayaan at layunin sa pamumuno kasi alam mong hindi lahat ay nakasalalay sa'yo.
Exactly. You do your part, yung pagiging faithful steward, i-set up mo yung systems, kausapin mo yung mga tao, alagaan mo sila. Pero yung ultimate result, that's not entirely in your hands. And there's so much freedom in that.
So, kung bubuin natin lahat ng napag-usapan para sa'yo na nakikinig, ang tunay na epektibong pamumuno at teamwork ayon sa mga pinag-aralan natin ay nangangailangan ng nasusukat na pananagutan.
Measurable accountability.
Pero hindi yung klase na nakakatakot, malinaw na hindi ito tungkol sa pressure o paninisi. Ito ay tungkol sa pag-aaruga, paglago at pag-aalaga.
Mm.
At ang pinakamahalagang pagbabago, yung shift mula sa pagiging may-ari patungo sa pagiging katiwala. Yun ang magbubukas ng pinto para sa mga resultang pangmatagalan at mas makabuluhan.
At kung iuugnay natin ito sa isang mas malaking pananaw, ang lahat ng ginagawa natin, bawat proyekto, bawat desisyon, bawat taong pinamumunuan natin ay isang paghahanda.
Isang training.
Isang pagsasanay para sa ultimong reckoning o pagsusulit sa harap ng tunay na may-ari. Ang paggamit ng mga tool tulad ng stewardship scorecard ay hindi lang isang best practice sa management.
Ano siya?
Ito ay isang spiritual discipline, isang pagsasanay sa pagiging tapat sa maliliit na bagay para mapagkatiwalaan tayo sa mas malaking bagay sa hinaharap.
Bago tayo magtapos, iiwan namin sa iyo ang isang tanong para pag-isipan. Hango mismo to sa mga materyales na pinag-aralan natin. Medyo matindi to pero sulit pagnilayan.
Sige.
Kung ang pamumuno mo ay huhusgahan, hindi base sa kontrol na nakuha mo o sa resulta na naabot mo, kundi sa iyong katapatan at sa naging bunga nito sa buhay ng iba. Anong radical na pagbabago ang kailangan mong gawin simula ngayon?